Hello mga langga! Samahan niyo po ako sa videong ito. I-share ko po sa inyo ang buhay ng isang tindera po sa palengke. Dahil holiday po ngayon, sumama po ako sa parents ko para magtinda po. And habang papunta po kami dyan sa pwesto mga langga, napaisip po ako na sobrang hirap pala talaga ng ginagawa ng parents ko. Kasi everyday po, kahit holiday po, gumigising po sila ng around 3 a.m. to 4 a.m. para po magtinda po sa palengke. Kaya mga langga, wala tayong karapatan na mapagod mga langga habang hindi tayo nakakabawi sa kanila, habang malakas pa sila. Kaya na po mga langga, naghahanap na po si Papa na maparkingan niya mga langga. And syempre mga langga, naka-park na po kami. Ayan pala si Mama tsaka si Mary Grace. Yan po pala yung sinakyan namin mga langga. Tawag po namin dyan, angkar-angkar. Pababa na dyan si Mama mga langga. Lipunan pala ang tawag sa palengke sa amin mga langga. Tumatawid na pala kami dyan mga langga. And kailangan na namin magmadali mga langga kasi po late na po kami kasi may mga bukas na pong pwesto. Papasok na din po pala kami dyan mga langga, kasama ko na si Mama. Kaya sa mga nakakakita ng videong ito, pwede po pala kayo bumili sa amin. Located po yan sa Lipunan, sa Teodoro Arcenas Trade Center lang po. Hanapin nyo lang po yung Arlene and Jomar Store. Ako na din po pala yung nagbukas dyan mga langga kasi nasa akin po yung mahiwagang susi. And apat po pala yung kandado dyan mga langga. Ito, pangalawang bubuksan ko pa lang. Yung mga kanton pala yung mga langga, dineliver na po yan sa amin kahit wala po kami. Diba? Antende. And ayan po mga langga, sa likuran ko, si Raymart po yan. Siya yung taga-deliver ng lumpia. Mainit-init pa po yan. And siya na din po yung nagbukas ng pwestuhan. Yan po pala mga langga, Arlene and Jomar Store, yung pangalan po ng store namin. Malapit po kami dyan sa meat section mga langga. Pumasok na din po dyan mga langga, sina Mama. And syempre ako mga langga, nilagay ko po muna yung mga bag nila sa drawer. And ayan mga langga, may first customer na po kami. Ayan po si Sir, 70 pesos po kaagad yung buena mano po namin. Syempre, susuklian na po natin si Sir. Ayan po si Papa pala mga langga. Salamat sir sa pagbili. Tumutulong na din dyan mga langga si Raymart sa pag-display ng mga lumpia mga langga. Thank you sa'yo Raymart sa pagtulong. Kaya dito mga langga, nag-a-assist na po kami. May mga customer na dyan. Ayan si ma'am. Pinagtutulungan namin si ma'am para wala siyang kawala. Eh, thank you madam. Dito naman mga langga, pinipili ko yung taong mamahalin ko. Pero ayun lang, charot. Ano pala to mga langga? Sweet pepper, pinipili ko. Inihiwalay ko yung may mga damage. Tsaka yung hindi, para hindi tayo masaktan. Sheesh. Dito mga langga, kinuhanan ko si ma'am ng Mickey kasi in-order niya na para hindi siya magtampo. Kaya yan ma'am, sa'yo na yung Mickey mo. Salamat. At dito naman, magde-display na naman kami ni mama ng pipino.
Guys, cucumber.
Para mahanap mo na si Forever. Yun tuloy, napahugot pa ako. Kaya tuloy na lang natin mga langga yung pagdi-display ng pipino para makalimutan mo nang dinurog ka niya ng pinong-pino.
Ice, ice, ice. Gustong gusto ng karamihan, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Kaya ilagay na natin ito sa freezer para may mainom. Bago nga ang lahat mga langga, fe-flex ko lang po yung store namin. Ayan po, dito nyo po matatagpuan yung mga bago. Ako lang po yung luma. Ay! Puntong ito mga langga, nagbibilang ako dyan ng pera. Pambayad pala namin yan sa supplier namin. Kaya kung napapansin nyo mga langga, nagbibilang ako ng mabuti dyan para walang labis, walang kulang. After ko nga dun mga langga, tumulong ako dito. Dino-double check namin yung mga binili ni sir sa amin para hindi niya maiwanan. Di katulad ng ex mo, iniwan ka na walang dahilan, sumama sa iba't di man lang nagpaalam. <laughs> Dahil masipag tayo sa video ito mga langga, syempre maghuhugas tayo dyan ng carrots. Kaya sa mga taken dyan, kumain kayo ng carrots para makaiwas sa mga maharot. Sheesh!
Ah, akong sister. Aba,
dumating nga yung sister ko dito mga langga. Pa-surprise visit man. Sana all.
Good morning, everybody.
May pa-good morning everybody pa si parang Jomar sa atin. Sheesh! Nagpakitang gilas agad yung sister ko mga langga. May inassist agad ng customer. Yan yung first customer ng sister ko, si nanay.
Yes. Napatawa si sis gabaligya.
<laughs>
Tawa na si nanay. Nay, vlog kami din, Nay. Kay ano, Nay?
At hindi nga ako pinansin ni nanay. Sheesh! Habang may ina-assist nga yung sister ko mga langga, napaisip ako na bibigyan ko ng buko juice. Kaya titingnan natin mga langga kung anong magiging reaction ng sister ko. Tara!
Sis, buko juice.
Medyo kinilig siya mga langga, pero deadma ako mga langga kasi inuna niya muna yung customer niya. Dito nga mga langga, habang wala pang customer, nagtulungan muna kami ng sister ko na i-repack yung plastic spoon para mas mabilis. Dahil nga mga langga, nagutom yung mga person, kaya pumunta na kami muna ng Injap mga langga para kumain. And habang nag-aantay kami ng order mga langga, nagchismisan muna kami. <laughs> At dumating na nga mga langga yung order namin ng sister ko. Yan lang pala yung in-order namin ng sister ko mga langga. Isang lomi, tsaka isang burger. Naghati lang kami kasi madami na din mga langga. Kaya hanggang dito na lang mga langga. Thank you!